Ang titulo ng pelikula ay Brave Storm. Simulan na natin.
Sa taong dalawang libo at limampu, ang daigdig ay kinuha ng mga dayuhan, ngunit ang sangkatauhan ay hindi sumuko sa paglaban sa mga mananakop. Isang lalaking tinatawag na Koji ang tumatakas mula sa mga pag-atake ng dayuhan, habang namamahala upang magnakaw ng kritikal na impormasyon mula sa mga kaaway. Bago makalayo ang tao, kalaunan ay nalock siya sa pamamagitan ng isang missile na naglulunsad patungo sa kanya at ibinagsak siya sa buong field. Sa kabutihang palad, si Koji ay namamahala upang makabawi mula sa pag-atake at mabilis na makatakas sa larangan ng digmaan. Kasabay nito, ang mga kaibigan ng lalaki ay gumagawa ng isang plano upang tapusin ang kakilakilabot na digmaang ito, at ang kapatid ni Koji na si Haruka ay nagsimulang madama ang kanyang kapatid habang ginagamit ang kanyang mga kakayahan sa psychico. Mabilis na pinapasok ng mga tao ang lalaki. Dahil sa wakas ay nakuha na ni Koji ang pinakamakapangyarihang teknolohiya ng dayuhan. Gayunpaman, kahit na sa mga disenyo ng kalaban, hinding-hindi matatalo ng mga tao ang mga dayuhan dahil karamihan sa sangkatauhan ay napatay na. Ang kanilang tanging pagkakataon na manalo ay upang bumalik sa nakaraan at maiwasan ang pagsalakay na mangyari sa unang lugar. Ang mga tao ay mabilis na nagbukas ng isang portal patungo sa nakaraan. At napilitang magpaalam si Koji sa kanyang mga kaibigan bago tumalon sa pintuan kasama ang kanyang mga kapatid. Sa kabilang panig, noong taon ng dalawang libo at labintatlo, isang scientist na tinatawag na Kenichiro ang gumagawa ng kanyang thesis, ngunit hindi nagtagal ay napansin niya ang isang portal na nagbubukas sa loob ng kanyang bahay. Nagulat ang lalaki nang makita ang hitsura ng mga estranghero mula sa hangin, habang hinihingi kung paano sila nakarating dito. Narinig ito ni Koji at mabilis na sinabi sa kanyang kapatid na si Kozo na iscan ang scientist at siguraduhin hindi alien in disguise ang lalaki. Matapos mapagtanto na sila ay ligtas, ipinaliwanag ng mga tao na sila ay talagang mula sa hinaharap. At kailangan nila ang scientist na gumawa ng sandata para matigil ang paparating na digmaan. Pagkalipas ng limang taon, isang kabataang lalaki na ang pangalan ay Ken ay isang propesyonal na boksingero. Pero imbes na mag-championship, mas gusto niyang kumita sa underground boxing arena. Ang lalaki ay malinaw na isang bihasang manlalaban habang siya ay lumalaban sa isang mas malaking kalaban. Habang pinamamahalaan ang pag-iwas sa mga pag-atake at mabilis na pinatumba ang kompetisyon sa isang welga. Gayunpaman, sa halip na mabayaran kaagad, nagpasya siyang kumuha ng pangalawang laban, hindi namamalayan na pinapanood siya ni Koji mula sa loob ng karamihan. Pumunta si Ken sa pangalawang kalaban, habang hindi masyadong humanga sa pangangatawan ng manlalaban.
Mabilis siyang naglunsad ng suntok sa lalaki. Ngunit nagulat na ang mga pag-atake ay hindi epektibo habang nagdudulot lamang ng ngiti sa kalaban. Napagtanto kaagad ni Koji na narito ang mga dayuhan. Habang ang kaaway ay naglulunsad ng ganting atake na nagpatumba sa lalaking lumilipad sa buong silid. Nagulat ang mga tao sa nangyari. Habang ang kalaban ay patuloy na hinahampas ang boksingero ng walang awa at ginagawa siyang pinakamatibay na punch bag sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa kalaunan ay ibinagsak ng lalaki ang manlalaban sa sahig. At nagsimulang magpakawala ng mga suntok habang ang kaibigan ni Ken ay sumugod at hinampas ang kaaway sa leeg. Nakakagulat. Ang kalaban pala ay isang robot na nakabalatkayo na agad na pumatay sa kaibigan sa harap mismo ng lahat. Ito ay labis na nagagalit kay Ken, na humahampas sa kalaban na galit na galit habang kinakatok ang ulo ng kalaban at sabay na tinatapos ang android. Ang lahat ng mga tao ay nagsimulang tumakbo sa takot. Matapos masaksihan ang kakilakilabot na insidente, ngunit nagpasya ang tatlong misteryosong lalaki na manatili sa likuran na natukoy ni Kozo bilang mga aktwal na alien na nagbabalatkayo. Mabilis na sumugod ang mga kalaban patungo sa manlalaban at agad na nahuli ang lalaki. Sabay turo ng laser sa mukha niya para tapusin ang buhay ng lalaki. Sa kabutihang palad, nagagawang makialam ni Koji sa tamang oras at sinimulang patayin ang mga kaaway sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang baril. Ito ay nagpapahintulot kay Ken na makatakas mula sa lugar habang siya ay mabilis na bumababa. Hindi namalayan na mas maraming alien na nilalang ang humahabol din sa kanya. Sa lalong madaling panahon, ang lalaki ay pinilit sa isang sulok ng kahindik-hindik na halimaw na nagsimulang magbago sa kanyang tunay na anyo at naghahanda upang wakasan ang buhay ng tao. Gayunpaman, mabilis na nailigtas si Ken ng kotseng minamaneho ni Kozo na nagsabi sa lalaki na pumasok ngayon kung gusto niyang mabuhay. Agad na tumakas ang mga tao palayo sa lugar. Habang ipinaliwanag ni Kozo na si Ken ay dapat na mamatay doon, ngunit nagawa nilang baguhin ang hinaharap tulad ng kanilang binalak. Ang hindi nila namalayan ay sinusundan pala ang kanilang sasakyan. Habang ang pangalawang android ay nag-imbestiga kung ano ang nangyari, habang inililipat niya ang data patungo sa isang misteryosong nilalang. Lumalabas na ang alien ay mula sa isang species na kilala bilang Kilgis. At ang utak sa likod ng buong planong ito. Ang nilalang ay nagpalaki ng isang malaking hukbo ng mga clone sa loob ng base nito upang sakupin ang Earth. At nagtayo din ng isang higanteng robot para sirain din ang sangkatauhan. Kasabay nito, nakarating na ang mga tao sa hideout habang mabilis silang pumasok sa loob ng gusali at ipinaliwanag ng team kay Ken na sila talaga ay mula sa hinaharap. Sinabi nila sa lalaki na ang mga taong nagtangkang pumatay sa kanya ay sa katunayan mga dayuhan at nais na alisin siya dahil sa kanyang potensyal na banta sa kanilang plano. Gayunpaman, Nahihirapan si Ken na maniwala sa mga kakaibang pag-aangkin, at napilitan si Haruka na gamitin ang kanyang kakayahang saikiko upang ipakita kung ano ang nangyari sa kanyang timeline. Nagagawa ng babae na ilipat ang isip ng lalaki sa sarili niyang alaala, kung saan ang buong sangkatauhan ay halos mapuksa. Sinabi niya sa lalaki na ito rin ang magiging kinabukasan niya kung hindi nila pipigilan ang higanteng robot na ginawa ng mga alien. Lumalabas na ang napakalaking makina ay tinatawag na Black Baron. At isa itong makapangyarihang sandata na may kakayahang i-terraform ang Earth. Ang gas na ginagawa nito ay angkop para sa mga dayuhan na huminga. Ngunit ang parehong timpla ay papatay ng isang normal na tao sa loob ng ilang minuto. Sa kalaunan ay dinala ni Haruka ang lalaki sa laboratorio kung saan nakagawa ang koponan ng isang higanteng robot mula sa disenyo ng alien na ninakaw ni Koji, habang tinatawag itong Red Baron. Sinabi nila sa lalaki na ang robot ng alien ay makukumpleto sa loob ng tatlong taon. At kailangan nilang simulan ang pagsasanay kay Ken ngayon din, upang pagsamahin ang kanyang karanasan sa boxing sa pagpipiloto sa higanteng makina. Gayunpaman, bago matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis nilang napansin na tumutunog ang mga alarma at napagtanto na natagpuan na ng mga dayuhan ang kanilang pinagtataguan. Napansin agad ng cyborg ng kaaway na nasa ilalim ng lupa ang Red Baron. At nagsimulang gumamit ng higanteng laser na nagpapalabas ng malakas na sinag upang sirain ang robot sa pamamagitan ng pagtagos sa sahig. Napagtanto na sila ay nasa panganib. Agad na umayos si Koji para pigilan ang mga kalaban, habang sinisimula ng doktor na palakasin ang Red Baron para makatakas sila sa lugar. Sa kalaunan ay lumabas si Koji. At mabilis na pinaputukan ng mga kaaway, ngunit ang cyborg ay nagsimulang umatake kaagad sa lalaki habang mabilis na pinamamahalaan upang makakuha ng mataas na kamay. Ang tao ay galit na galit na sumusubok na lumaban, ngunit ang kanyang suit ay hindi katumbas ng lakas ng kaaway, na nagiging sanhi ng pagkakatumba niya sa mga pader. Pinapayagan nito ang alien cyborg na ilabas ang kanyang baril. At direktang nagpaputok sa lalaki habang nagdulot ng matinding sakit kay Koji. Kasabay nito, sa wakas ay natapos na ng doktor ang paghahanda ng higanteng robot at sinabihan ang iba na sumakay kaagad sa makina. Gayunpaman, ang siyentipiko ay dapat manatili sa likod upang gabayan ang sistema ng paglulunsad para sa kanyang mga kasamahan sa koponan, para makalabas sila ng buhay. Sa lalong madaling panahon, ang hatch ay nagsimulang magbukas sa bubong, habang ang iba ay nakasakay na sa higanteng robot, at si Ken ay mabilis na pumwesto sa upuan habang sinisimulan niyang ipilot ang makina sa unang pagkakataon. Ang pulang baron sa kalaunan ay nagsimulang lumutang sa hangin, habang humahampas ito sa bubong ng gusali. Nakita ni Koji na alis na ang robot at mabilis na tumakbo patungo sa kanyang mga kaibigan, habang pinamamahalaang humawak sa makina sa huling sandali.
Ang mga tao ay sumabog sa kapaligiran habang nawawala sila sa langit, habang ang cloaking device ng robot ay ginagawa silang ganap na mawala sa radar ng kaaway. Ang mga tao sa kalaunan ay ginawa itong isang masukal na kagubatan, kung saan itinago nila ang robot sa loob ng mga puno, ngunit si Ken ay ganap na walang alam kung paano niya mapipigilan ang pagsalakay ng dayuhan. Sa kabutihang palad, si Doctor Kenichiro ay nakagawa ng A I ng kanyang sarili sa loob ng interface ng Red Baron. Sino ang maaaring tumulong sa pagsasanay sa tao na piloto ang higanteng robot? Sa kanilang pagtataka, iminumungkahi ng computer na dapat silang pumunta muna sa buwan dahil ang lunar gravity ay nagbibigay daan para sa mas mahusay na pagsasanay habang itinatago ang kanilang lokasyon sa parehong oras. Sa lalong madaling panahon, ang mga tao ay nagsimulang makaramdam ng panginginig ng boses sa loob ng gusali at mabilis na tumakbo palabas upang mag-imbestiga para lamang makita na ang pulang baron ay lumilipad muli sa langit. Sa kabilang panig, ang alien cyborg ay bumalik sa kanyang base habang inihayag na ang mga kaaway ay nakuha rin ang doktor. Ang masama pa, kinuha din ng mga dayuhan ang blueprint mula sa hinaharap na nakatulong sa kanila na tapusin ang pagbuo ng higanteng robot ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Pinapayagan nito ang mga kaaway na simulan ang pagpapakilo sa Black Baron at naghahanda para sa pagsalakay habang pinaplano nilang sirain ang sangkatauhan sa lalong madaling panahon. Ang hindi napagtanto ng mga dayuhan ay walang tigil na nagsasanay si Ken sa loob ng kanyang higanteng robot habang inaayos ang kanyang fighting reflexes sa napakalaking makina. Sa lalong madaling panahon, ang mga mamamayan ng Tokyo ay nagsimulang makakita ng kakaiba habang ang dalawang naglalakihang metal ay nagmamanyobra sa ilog. Ang kakaibang nakita ay mabilis na nakarating sa balita, habang sabay na inaalerto si Kozo at ang kanyang kapatid. Napagtanto nito si Koji na ang hinaharap ay dapat na muling nagbago, na nagbibigay sa kanya ng walang pagpipilian kundi ang labanan ang Black Baron ng mag-isa. Sa kabutihang palad, ang kanyang kapatid na lalaki ay nakapagtayo sa kanya ng isang bagong suit na magpapalaki sa kanyang kapangyarihan ng higit pa kaysa dati. Kasabay nito, natanggap din ni Ken ang kakilakilabot na balita mula sa Earth, kaya napagtanto niya na kailangan niyang bumalik kaagad sa planeta. Sa lalong madaling panahon, sinimulan ng Black Baron na sirain ang mga imprastruktura sa lupa dahil lumilitaw ito sa ibabaw tulad ng isang higanteng kaiju habang nagdudulot ng takot sa buong lungsod. Napipilitang magreaksyon kaagad ang militar, habang ang mga fighter jet ay nagpaputok ng maraming missile patungo sa kaaway. Gayunpaman, ang mga pag-atake ay hindi talaga epektibo dahil ang higanteng robot ay nag-shoot ng laser nito at sinisira ang mga eroplano na parang mga insekto. Sa kalaunan ay nagsimulang gamitin ng Black Baron ang rocket booster nito at itinutulak ang sarili sa hangin habang direktang patungo sa mga lansangan ng lungsod.
Ang napakalaking makina ay nagsimulang manyobra patungo sa kabisera, habang nagdudulot ng napakalaking pinsala sa proseso at sinisira ang lahat ng bagay sa landas nito. Sa kabutihang palad, nakarating si Koji sa kalapit na gusali kasama ang kanyang bago at pinahusay na baluti. Ang lalaki ay mabilis na tumalon sa hangin at kalaunan ay dumaong sa kaaway, habang sinusubukang magdulot ng mas maraming pinsala patungo sa robot hanggat maaari. Pinipilit nito ang Black Baron na gumanti habang si Koji ay nagpupumilit na manatili. Ngunit mabilis na hinampas ng robot ang lalaki sa isang gusali na naging sanhi ng pagbagsak niya sa lupa. Bago pa mapatay ng higanteng makina ang tao, maraming misiles ang inilunsad patungo sa kalaban at inilalantad na sa wakas ay narito na ang Pulang Baron upang iligtas ang sangkatauhan mula sa pagkawasak. Sinamantala ni Ken ang pagkakataon at mabilis na nagpaputok ng higit pang bomba patungo sa alien robot, habang nagdudulot ng malalaking pagsabog sa katawan ng kalaban. Habang naghahanda ang Pulang Baron na lumaban na parang boksingero. Kasabay nito, si Koji ay muling hinarap ng alien cyborg, ngunit sa pagkakataong ito ay handa na ang lalaki para sa kanyang kaaway hindi tulad ng dati. Ang dalawa ay kumatok sa isa't isa at nagsimulang magpalitan ng suntok na galit na galit. Ngunit nagawang makuha ni Koji ang pinakamataas na kamay habang kinakatok ang kalaban na lumilipad sa buong field. Pinipilit nito ang cyborg na ilabas ang kanyang sandata at magpaputok ng maraming putok patungo sa tao. Ngunit nagawang iwasan ni Koji ang mga pag-atake at pinutol ang braso ng kalaban. Mabilis na sinipa ng lalaki ang kalaban, habang nagpapaputok ng hindi mabilang na mga bala patungo sa kalaban na ganap na sumisira sa cyborg bilang resulta. Samantala, ang mga higanteng robot ay patuloy na nakikipaglaban sa isa't isa habang nagdudulot ng mga lindol sa bawat hampas na kanilang ibinabato. Gayunpaman, ang mga reflexes ni Ken ay napatunayang mas mataas habang ang Pulang Baron ay umiiwas sa mga pag-atake ng kalaban, habang naghahatid ng mapangwasak na suntok na nagpaatras sa kalaban. Sinasamantala ng tao ang pagkakataon at patuloy na hinahampas ang robot ng dayuhan. Ngunit mabilis na nagbabago ang tubig habang sinisimulan ng kalaban na i-activate ang kalasag nito na namamahala upang maitaboy ang mga pag-atake ng Red Baron. Pinipilit nito si Ken na ilunsad muli ang mga missile. Ngunit ang mga bomba ay hindi na epektibo. Ang kalaban ay patuloy na kinakatok ang Pulang Baron pabalik, habang ang lahat ng pag-atake ng robot ay ganap na pinawalang bisa ng depensa ng kalaban. Nakita ito ng Yai at sinabi sa Ken na ang pinagmulan ng kapangyarihan ng kalaban ay nabubuo mula sa isang kalapit na base at kailangan nilang sirain ang generator upang patayin ang mga kalasag. Sa kabutihang palad, nagagawa ni Haruka na mag-teleport palayo gamit ang kanyang mga kakayahan sa Psychico at dinala si Koji sa tabi niya habang ginagawa nila ito sa hideout ng kaaway. Nagpasya ang dalawa na maghiwalay kaagad. Habang si Koji ay nakarating sa isang higanteng laboratorio na puno ng mga alien clone.
Bago mapisa ang mga nilalang mula sa mga lalagyan, mabilis na inilabas ng lalaki ang kanyang sandata at nagsimulang bumaril patungo sa mga inkubator. Nagdudulot ito ng malalaking pagsabog na ganap na sumisira sa lahat ng alien clone bilang resulta. Kasabay nito, nakatagpo na rin ni Haruka ang mga kahindik-hindik na halimaw, ngunit ang nakakagulat, ang babae ay mahinahong inilabas ang kanyang espada at sinisira ang kalaban sa isang pag-atake. Gayunpaman, mabilis na napagtanto ng batang babae na mas maraming mga dayuhan ang nakapaligid sa kanya mula sa lahat ng panig. Habang galit silang nagpaputok sa babae. Ngunit nagagawang ilihis ni Haruka ang mga laser tulad ng isang master ng Jedi. Nagbibigay ito sa kanya ng pagkakataong atakihin kaagad ang mga halimaw. Habang siya ay ganap na nilipol ang mga kaaway sa pamamagitan ng paggawa ng mga ito sa alien sashimi. Sa kabilang panig, sa wakas ay natagpuan na ni Koji ang generator at mabilis na sinira ang makina. Na agad na pinasara ang mga kalasag ng Black Baron. Ito ay nagpapahintulot kay Ken na magpaputok muli ng mga misile. At malubhang napinsala ang robot ng kalaban bilang isang resulta. Bago nila matapos ang laban, mabilis na ibinunyag ng dayuhan na ang doktor na si Kenichiro ay talagang ang nagpipilot sa Black Baron. Habang ang mga kaaway ay ginawa ang siyentipiko sa kanilang salpok. Napilitan si Ken na tumigil agad sa pag-atake dahil ayaw niyang masaktan ang kaibigan. Habang ang lalaki ay napipilitang panoorin ang kalaban na makatakas. Kasabay nito, sa kalaunan ay nahanap ni Koji ang mastermind ng dayuhan at agad na sinubukang patayin ang nilalang, ngunit napagtanto lamang na ito ay walang iba kundi isang hologram. Nangangahulugan ito na ang dayuhan ay hindi kailanman nasa loob ng base, na nagtatanong sa kanila sa tunay na kinaroroonan ng kaaway. Sa kabutihang palad, nalutas ni Haruka ang misteryong ito habang nahahanap niya si Doctor Kenichiro sa loob ng base ng kalaban. Na nagpapaunawa kay Kozo na ang nagpapapilot sa robot ay dapat na isang impostor. Sa lalong madaling panahon, ang Black Baron ay nagsimulang mag-transform habang naghahanda itong i-terraform ang Earth ng sabay-sabay, habang sinabi ni Kozo kay Ken na ang doktor ay hindi kailanman nasa loob ng robot ng kaaway. Napagtanto na siya ay niloko. Pinalakas kaagad ng tao ang pulang baron at ipinadala ito sa hangin habang direktang naglulunsad patungo sa kalaban. Dumating si Ken sa harap ng robot ng alien. Habang nagsisimula siyang mag-charge ng napakalaking dami ng enerhiya bago ilabas ang lahat ng direkta sa Black Baron. Nagiging sanhi ito ng napakalaking pinsala patungo sa dayuhan dahil dinaig nito ang robot ng kalaban at ganap na sinisira ito bilang resulta. Sa lalong madaling panahon, napansin ni Ken na nakalabas na si Haruka kasama ang lahat ng kanyang mga kaibigan habang binabati ng doktor ang lalaki para sa lahat ng kanyang nagawa. Gayunpaman, ang hindi inaasahan ng mga tao ay ang dayuhan na kahit papaano ay makaligtas sa pagsabog.
Habang tinatanong ni Koji kung bakit nagpasya ang nilalang na salakayin ang Earth. Nakapagtataka, ang dayuhan ay dumating lamang dito dahil ang sangkatauhan ay malapit nang sirain ang sarili. At hindi magiging masama na pumatay ng isang species na wala man lang pakialam sa sarili nitong buhay. Matapos marinig ang huling salita ng nilalang, agad na pinatay ni Koji ang dayuhan habang iginiit na ang kinabukasan ng sangkatauhan ay para sa sangkatauhan ang magpasya. Ang mga tao sa kalaunan ay nagtipon sa Pulang Baron habang binabantayan nila ang paglubog ng araw. Habang nangangako na protektahan ang mundo mula sa anumang mga banta sa hinaharap na maaaring lumitaw. Ang hindi napagtanto ng mga tao ay ang kanilang mga aksyon ay talagang gumawa ng ibang timeline. Dahil ang orihinal na hinaharap ay hindi na bago. Ibig sabihin ay buhay pa ang mga lumalaban. Nangangahulugan din ito na ang mga kakilakilabot na panganib mula sa hinaharap ay maaari na ngayong tumawid patungo sa kabilang panig dahil ang tunay na labanan ay nagsisimula pa lamang.
At dyan nagtatapos ang ating kwento mga kaibigan. Muli ako si Richard Belen at nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa ating channel. Hanggang sa muli, goodbye.